Alam nyo kasi, both my parents, they were public servants. So, when I was growing up, yun talaga ang gusto kong gawin. Gusto ko talaga, idol ko sila eh.
I'm very proud of my daughter. She's very competent. Pinagmamalaki namin yan. Nakikita ko na maliwanag sa aking isipan na habang tumatagal ngayon, packet ng packet yan.
Yung confidence level nyo hindi nagbabago.
Hindi. Okay lang.
Tingin nyo, ang sure winner, magiging senador itong si Camille.
Okay. Baka hindi mag-top, pero maganda, ganun lang.
Mhm.
<laughs> Ganun ako.
Abot.
Ganun ako confident.
Opo.
<laughs> Oo.
Opo. And, hindi, ang galing nyo sa negosyo, galing nyo sa numbers. I'm sure yung vote of confidence sa inyo ng erpat nyo, nakaka-boost din ng inyong moral.
I feel lucky kasi I feel I have the best campaign manager <laughs> and strategist.
Mm. Mhm.
Talagang tumutulong po sila.
Pero alam mo, ang bigat ng field talaga ngayon, puro celebrities.
Ang bigat. Oo.
Opo.
Puro competent celebrities. Eh talaga na maghahangaan mo lahat. Kaya talagang ibang klase itong field na to.
Mm. No.
Mabigat.
Opo.
Pero sabi ko sa kanya, magandang, magandang field yan. Sa unang baptism of ano mo eh, mabibigat ka agad ang kalaban mo.
Oo.
Can you imagine if you make it? Ang bibigat ng mga kalaban mo.
Oo.
Di ba?
Opo.
Ibang klaseng victory yan.
I always tell him that, I was like, "Papa, talagang pag nakatingin ako dun, talagang ang gagaling.
Mm.
Mga idol ko yun." Pero naiisip ko na, pero kaya ko to.
<laughs> Opo.
<laughs> It's an honor for me to be with them.
Opo. Kayo po ba, willing kayong lumabas uli sa kampanya, sumama sa kanya?
Ah, wala problema.
Ah.
Sabi ko nga sa kanya, eh, isama mo ako pag kailangan mo. Eh, parang hindi naman ako kailangan.
Oo.
<laughs> Eh, ngayon lang, paminsan-minsan, gusto ko sumingit.
<laughs> Siyempre.
Eh, pasingitin mo naman ako.
Oo.
Eh, kaibigan ko si Tunying, baka sakali.
<laughs>
<laughs>
Pero hindi naman. I don't think she needs me pa, no? But whenever she does, I'm okay.
Mm.
Kasi namimiss ko din yan eh, yung mga kampanya sapagkat, siyempre, pag yung pag-ikot-ikot mo, nakikita mo yung mga...
Mm. Opo.
Although pareho din, nakikita ko na all this time, hindi pa rin masyado tayong maasenso.
Mm.
Kaya lang, <laughs> kailangan, pag maganda rin naman.
Mm. Hindi, pero kung po eh, tingin ko tama din na sumama kayo paminsan-minsan sa paglabas.
Eh, totoo yun. Ako nga eh, ang totoo niya, hindi ko sinasabi sa kanya, pero sumisimple ako sa ibang lugar. At siyempre, kinakausap naman natin yung mga kaibigan natin, yung mga kaibigan natin, mga leader, yung kaibigan natin, yung si Cynthia din, kinakausap yung mga kaibigan niya, si Mark.
Opo.
So marami naman din tayo mga kaibigan at yung mga kapartido natin, marami rin mga magdadala kay Camille sa tamang panahon.
Opo.
Kaya hindi ako masyadong kinakabahan sa mga numero-numero na ganyan.
Eh, sir, sabi niyo nga kanina, ang dami niyo ng mas mabibigat na laban na pinagdaanan eh. How do you compare this battle po for Camille?
Mabibigat ito. Ibang klase ito nakita ko mga puro celebrities at mga bawat isa ay talaga may karapatan na ano, merong ipagmamalaki. Wika nga. Bihira yung mabuo mo yung ganitong cast. Lahat eh, magkabilang panig. Kaya bahala na. We don't know. Siguro pagalingan na lang ng kampanya yan.
Pero hanggang saan po ang, o hanggang ano ang kaya niyong gawin para po tulungan tong si Camille?
All the way, all the way. I will be with Camille hanggang matapos ang eleksyon. Eh, tatay ako eh.
Opo.
Eh, siyempre, pag tatay ka, malaking bagay sa iyo.
Saka favorite daughter niyo raw po si Camille.
Oo.
Yeah, of course.
Of course, only.
<laughs> Hindi, pero totoo yun.
<laughs>
Hindi naman, ako nag-enjoy din ako na kasama si Camille.
Favorite daughter.
Marami rin ako natututuhan. Yung nakakaikot ka sa Pilipinas, siyempre dadadalaw ko din yung isa, gusto ko pumunta sa palengke.
Opo.
Yan, mga dati kong ginagawa, nagtitinda ako sa palengke. Madadalaw mo yung mga politiko na luma na, iba talo. So, parang nare-reminisce ko yung past.
Tapos?
And malaking bagay din.
Alam niyo po, minsan nasa palengke ako sa Bacolod, tapos pag-ikot ko po, sabi po nung isang tindera doon sa niya, yung papa mo naglinis ng isda dito. So, naalala pa siya nung siya naman yung umikot.
<laughs> Opo.
So, nakakatuwa din.
Anong pakiramdam niyo? Narinig niyo yung sabi ni Senator Villar na all the way?
Oo naman. Talagang yun ang nagbibigay sa akin ng lakas ng loob. Pati rin yung suporta ng mama ko, ng pamilya ko, ng kuya ko. Talagang minsan pag nahihirapan ako, talagang sila yung tinatakbuhan ko. Tas, pati yung kuya ko, yung parehong kuya ko, talagang hindi, kaya mo yan. <laughs>
Nadi-discourage ba kayo paminsan-minsan?
Oo naman.
Oo.
Siyempre, tao lang po tayo. Pala yung mga paninira, yung mga ups and downs. Hindi madali, siyempre, ang tumakbo bilang senador. Minsan nababasa ko yun eh, online na parang ang feeling mo naman na tatakbo ka, ganyan. Pero it's not something I take lightly. It's something that I prepared for. I know how important it is. And I'm prepared to do the work naman.
Ano yung worst na atake sa inyo na naapektuhan kayo?
Yung iba kasi hindi naman totoo.
Oo.
So, pag hindi totoo yung mga sinasabi nila, hindi ako affected, di ba? Pero yung minsan, syempre, yung intention mo, kino-question nila, yung, syempre, yung sasabihin nila na you're doing it for your personal gain. Eh, minsan naiisip ko parang hindi nga eh, parang na, marami ka namang ginigive, kaya lang gusto mo lang talagang tumulong. And minsan sinasabi na hindi ka naman prepared, ano ba ginawa mo? Eh, hindi naman para sabihin natin marami akong ginawa, ganyan. Pero nag-prepare naman ako, yung buhay ko naman, nagtrabaho naman ako kahit sa kongreso, kahit sa pribadong sektor. Pero okay lang, basta tuloy-tuloy lang yung pagpapakilala.
Opo. Yung pong Papel ninyo bilang nanay, may dalawang anak kayo, paano niyo minamanage yun? Eh, medyo madalas kayo magkampanya.
Ayun na nga, kasi yung youngest ko, 2 years old lang.
Mm.
So talagang minsan ayaw magpaiwan sa bahay, iyak ng iyak, pero okay na rin.
Oo. Mm.
Kinausap ko naman yung panganay ko. Sabi ko sa kanya na after May, promise kung ano gusto mo gawin, eh gawin natin.
Mm. Mm.
'Di ba? Pero I'm very happy because he's so supportive. Tapos gusto niyang sumama minsan, gusto niyang makita.
Ah, gano'n po.
Tapos sabi nga ng mga kaibigan ko dyan, nagsisimula yan. <laughs> Nung bata ko, kasama ko yung ano ko. But I am very happy that my family is very supportive and my kids. And yun lang talagang pag-balance nung pagiging ina and yung career mo.
Oo. Lalo nga kung 2 years old pa lang, oo, oo, oo.
Yeah, and managing your household, that's challenging. It's something that I look to my mom for.
Mm.
And alam kong maraming kababaihan na pinagdadaanan yan.
Mm.
Pero kinakaya mo na lang, di ba? Kasi naniniwala talaga ako sa kakayahan ng isang babae.
Opo.
Pwedeng gawin.
Katulad po nung tayo kasing magulang, kung maaari hatid natin sa eskuwelahan yung anak natin.
Oo.
Eh, ngayon siguro very seldom mo na magawa yun, ano?
Oo. Oo, pero minsan ginagawa ko, sometimes not for him, but because minsan pag yung minsan nasa-stress ka or you feel lost, minsan hinahatid ko na para sa akin, hinahatid ko na lang siya.
Mm. Mm. Para sa'yo din. Mm.
And I actually have some co-parents na also in politics. Tapos minsan <laughs> nakikita ko sila naghahatid din sa tingin ko ano rin, <laughs> minsan maghatid na lang muna tayo ng anak natin tapos mamaya fight ulit.
Sa divorce bill po.
Ako, I really value talaga the Filipino family.
Uh-huh.
So, naniniwala ko na napakahalaga yan at dapat we should give value to it and we should fight firmly to keep families together.
Mm. Oo.
However, pag naman talagang mahirap na yung marriage, naniniwala ko na dapat naman meron sigurong way na maghiwalay for everyone's benefit.
Mm.
So it could be separation, you know.
Mm. Saka meron tayong batas sa annulment, eh, no?
Oo, 'di ba? So baka padaliin na, maybe the process should be shorter.
Ang problema, ayun, yun, padaliin. No?
So that's something that we have to really think about. But I myself, I really value the Filipino. I think that's one of our greatest strengths.
Mm. Yung pong legislated wage increase, meron ba kayong, anong stand nyo ron?
Opo. Alam nyo, I think, dahil tumataas yung presyo ng mga bilihin talaga, cost of living, dapat talaga merong pagtaas ng ating wage to help everyone.
Mm.
Pero dapat pag-isipan yung detalye niyan. One of the things that I want to think about is dapat ba across the board?
Hindi ba dapat depende sa area? Baka naman yung regions dapat i-match dito sa urban areas. So, yun yung pag-usapan natin kung ano specifically yung pagtaas. And also, kailangan ibabalanse rin natin yan kasi ang ating micro, small, and medium enterprises, yung mga negosyo natin, they comprise 99% of all of our businesses.
Yeah, oo.
And sila ang nagbibigay ng 67% or almost 70% ng trabaho natin. So dapat isipin rin natin sila, suportahan rin natin sila.
Sir, pagka naririnig niyo yung si Camille na rumaratsada ng gano'n sa mga issue, sabihin niyo ba, mas magaling sa akin 'tong anak ko, ah.
Para
<laughs>
mas magaling sa akin talaga eh. So, okay lang.
Kompleto eh, may 99%.
Buti na lang anak ko yan.
<laughs> Hindi po.
Kompleto, di ba?
Kasi kapag sa inyo ko kasi siguro itinanong yun eh, yung mga numerong sinasabi niya, baka hindi niyo na maalala eh.
Hindi na.
Especially,
Tsaka, siyempre ba, ako naman eh, laki saan. Eh, magaling pala, ngayon ko narinig, magaling pala mag-English tong anak ko. Magaling mag-Tagalog, magaling mag-English.
<laughs> Baka mag-Espanyol din kayo dito ha.
<laughs> Konti lang.
<laughs> No hablo Espanyol. <laughs> Opo.
<laughs>
Okay, yung pong sa job generation po, anong tingin niyo na, di ba ngayon ang pinupuna sa gobyerno para daw tayong ayuda nation, bigay dito, bigay doon, imbis daw na turuang mangisda, eh bigay lang ng bigay ng isda.
Oo.
Ano po bang stand niyo doon?
Alam mo, ang job generation, buong buhay namin, yan ang ini-espouse nung papa ko pa. Kaya nga sipag at tiyaga, di ba? Because even nung time ng papa ko, he was really espousing entrepreneurship. And nakakatuwa na ngayon, mas marami ng Pilipino na may mga racket na, nagbebenta na online.
Yeah.
So marami nang ninegosyo. To increase jobs talaga, what's important is job generation. And how do we do that? We need to support industries that are labor-intensive, yung nagbibigay talaga ng maraming trabaho.
Opo.
Hindi naman lahat ng industriya ganun eh. For example, banking di naman masyado, pero ang tourism gives a lot of jobs. The people who work in hotels, the people who work in transportation, construction, and real estate, kasi labor-intensive yan.
Tama po.
And even agriculture. Kasi pag naging efficient tayo, yung paggawa ng food and the whole industry will provide a lot of jobs. So dapat yung mga policy natin and yung mga programa natin, sinusuportahan yung particular na mga industries na yon kasi agad-agad nakakabigay sila ng trabaho. Pati retail, food and services. And actually, that's one of the things that I wanna espouse kasi dyan po ako lumaki.
Alam niyo, tulad ng binanggit yung turismo, ano, naalala ko lang, tayo naman kahit papaano nakakabiyahe sa ibang lugar.
Oh.
Yung ibang bansa, pinagbutihan na lang nila, turismo nila eh.
Oo.
<clears throat> Nag-i-import na lang ng mga agricultural products, pinagbutihan na lang turismo, ang dami kasing trabaho.
And oo. Oo, kasi yes, ang dami, like Thailand, ang dami-daming trabaho, at tapos ang dami nilang dollars dahil sa ang daming lumalaking mga industriya.
<clears throat>
Eh naniniwala ko na ang Pilipinas napakaganda.
Opo.
So, kailangan may kayang-kaya nating palaguin yung tourism industry because kung sa natural resort, yung natural beauty lang, yung katulad ng mga beaches natin, ay talagang pinakamaganda sa buong mundo.
Mm. Mm.
So, kailangan lang yung infrastructure, kailangan lang yung support, syempre. And ang sarap ng pagkain natin. <laughs> So, dun pa lang, di ba?
<chuckles> Totoo po yun.
Galing ako sa Bacolod, Diyos ko, parang 4 pounds yata. Lahat masarap. So, dapat mas padamihin natin yung mga tourists natin.
<laughs>
Yan po ang dapat natin support.
So, kailangan natin ng investors, pero alam niyo ba, hanggang ngayon marami pa rin kaming natatanggap ng mga reklamo sa napakabagal na proseso ng mga pagbibigay ng permits, et cetera.
Mm. Mm. Yun ang totoo.
Hanggang ngayon kahit may ease of doing business law na.
Oo. Oo. Oo nga.
Mm.
Actually, pag makita mo naman, ang Pilipinas, napakaganda ng, marami tayong batas.
Mm.
Napakagandang batas. Ang galing natin magsulat ng batas, sa totoo lang.
Opo.
Ang importante dyan is the proper implementation.
Opo.
'Di ba? And me having come from the business sector where efficiency is very important, output is very important, naniniwala ko sa ganyan.
Mm.
Dapat efficient, dapat mabilis.
Mm.
Kasi kahit hindi perfect, basta magawa mo agad, malaking bagay yun. So, marami na tayong batas. Marami tayong magagandang batas. Yung sa agrikultura, sa, yan, ARTA, anti-red tape, to make business easier, di ba?
Mm, mm. Yeah, oo.
Ang kailangan nating bantayan, yung tamang pag-implement dyan. Ba?
Meron akong naalala dati, Speaker of the House siya dun eh. Sabi niya, "Imbentaryohin nga natin lahat ng mga batas, ang dami-dami nating batas." Kayo yata yun?
Oo. <laughs>
Oo.
Totoo yun.
Naalala niyo ba yun, sir?
Sobrang dami na ng batas natin, kailangan bawasan.
<laughs>
Or i-update.
<chuckles> I-update,
<clears throat>
Oo.
oo.
Ang hindi na, ang nangyayari kasi dagdag ng dagdag.
Yeah.
Mm.
Pero yung pinakahuling batas, pareho rin.
Mm.
Dapat siguro kung magbabago tayo, yung updated, yung bago, yung talagang <clears throat>
Mm. Iakma sa panahon.
Yes.
iakma sa panahon.
Mm.
Ang importante sa atin yung panahon ngayon kasi talagang, yung sinabi ko sa iyo kanina, <clears throat> grabe yun. Ha? <clears throat> Nakikita ko ngayon yung pagbabago sa teknolohiya, sa mga AI, ibang klase.
Mm.
Social media, ibang klase.
Opo.
Talagang kailangan talagang magkaroon ng maramihang pagbabago.
Mm.
Pero hindi yung dagdag lang ng dagdag.
Mm.
Na pag binasa mo naman, eh pareho din to eh.
<laughs> Pareho din.
Hindi ba lang yung author eh? Di ba?
<laughs>
Pero kailangan maraming <clears throat> dapat baguhin. We have to update a lot of laws.
Totoo po.
Yun lang pong naalala ko dati, nag-aaway pa tayo doon sa anti-distracted driving law. Yung mga billboard niya, di ba?
Oo. <laughs> Naalala ko yun.
Bawal kang mag-cellphone, bawal. Naku, nung umpisa yon, grabe ang higpit.
Oo, oo.
Nag-aaway-away pa tayo kung paano i-implement. Ngayon, nakalimutan na ng tao yung busit na batas na yon.
<laughs> Oo.
Seatbelt law.
Oo, yung seatbelt.
Nag-aaway-away tayo dati. No, ngayon, wala naman nagsi-seatbelt.
<laughs>
Kasi hindi na umaandar eh.
<laughs>
Sa traffic.
Okay, buti nabanggit nyo yan.
Di na kailangan.
Ano naisip nyo solusyon sa traffic? Na batas na pwedeng magawa to solve the traffic problem?
Alam niyo actually, naisip ko na yun eh, kasi people are always asking about, for example, yung EDSA. And I was talking to my brother Mark about it when he was in DPWH. Again, sabi niya, alam mo bang merong comprehensive EDSA decongestion plan which comprised of different kinds of infrastructure, alternate routes ba? And then also yung maraming bridges passing through Pasig River para hindi lahat ng kotse dadaan sa EDSA, 'di ba?
Sa EDSA, oo.
Kasi yun yung immediate na pwedeng solusyon, 'di ba? Ang importante lang is magawa lahat yung mga alternate routes na yon. And siguraduhin na maayos sila kasi baka bako-bako, baka naman may obstruction, so hindi naman nagagamit. So actually, they're calling for sana ma-report kung ano na ba yung mga status na ito. So actually, marami tayong magagandang plano and mga solusyon. Ang importante lang talaga yung mga makakatapos, makakagawa. Yun ang mahalaga.
Saka yung consistency kung ini-implement niya. Wala tayong consistency eh.
Yes. 'Di ba? Minsan, tapos depende sa panahon, 'di ba?
Tsaka yung pondo hindi mawawala. No? Mga ganun.
Oo, yung mga ganun po.
<laughs> Tama po. Nawawala yung pondo eh.
Kasi ang infrastructure natin has really improved here in NCR and in the countryside.
Oo. Opo.
So yung ma-maintain lang natin to, siguraduhin natin na DPWH and ano are able to maintain. Kasi minsan ngayon nga, tama yung sinabi ng dad ko, wala nang pang-maintain eh. So masisira na yan.
Alam niyo yung mga tinatawag nga nating mabuhay lanes ngayon, yung mga side streets.
Oo.
Ang ganda sana nung, kaya lang, nung pinalapad yung kalsada, ginawang parking, double parking pa ng mga may establishments dyan.
Oo. <laughs> Oo, opo.
Ang laki-laki ng gastos natin sa kalsada, gagawin lang palang parking.
Oo. Yes.
So, kayo ba isang ayon sa isang batas na isinusulong na kung wala kang garahe, eh, wala kang karapatang bumili ng sasakyan o magparehistro ng sasakyan?
Tingnan po natin yun kasi depende naman sa area.
Oo. Oo.
Meron namang areas na pwede naman maglagay, pero merong mga areas na pag makitid talaga, eh, dapat naman mag-give way, hindi po ba?
Oo.
Kasi lahat ng development nasa sinisiksik natin sa loob na CBD, Metro Manila.
Oo. Opo.
<clears throat> Ikalat natin. Ikalat natin. Hindi kakayanin talaga eh. Kaya pwede <clears throat> ilabas natin yung mga ibang developments.
Opo.
Marami tayong lugar pa sa kapaligiran ng Maynila eh, Metro Manila, na pwedeng doon dapat ang mga kotse.
Hindi ngayon, lahat ng development, pati gobyerno, pati private, sinisiksik sa isang maliit na
Nandito.
Totoo po yan.
lugar.
Oo.
Ikalat natin.
Yun lang pong airport eh, di ba?
That's the only way.
Maraming airport kasi ibang bansa, sa Japan, layo-layo nung Narita doon sa syudad, ano po?
Opo. Opo.
Mukhang kailangan talagang i-decongest ang Metro
Ikalat talaga.
Yes, that's
Manila eh.
Kailangan ikalat.
true. That's really the way to build, develop other areas.
Ito mo, ang dami nating nasosolve na problema sa kwentuhan na to.
<laughs>
Waiter, <laughs> mani pa nga. <laughs> Isang platitong mani. Corruption. Ano po ang naisip niyong solusyon sa corruption natin?
Alam mo, marami pong nagsasuggest in the digitization of our government. And I know that that's difficult because, for example, nasa negosyo kami, so para i-computerize namin yung business namin dati, mahirap talaga. Pero we really need the political will to do so because pag nag-digitize tayo yung ating mga institutions, not only will we be more efficient, but we will also be more transparent. And that would reduce corruption in our processes.
Opo.
Mas mabilis and more transparent. So that's one of the ways that I see we can curb that.
Tama kayo, no? Sa private sector, sobrang may mga corruption din dyan eh. Pero ang laking bagay pagka na-digitize, ano po?
No, kasi mas, tsaka bumibilis.
Oo.
Hindi na masyadong magte-take ng time, di ba?
Yung ano ba tawag doon? ERP system, yung puro online system ng procurement.
Oo, yung mga ganun, di ba?
Oo.
Kasi although mahirap talaga yun, totoo naman.
At magastos pa din yun, pati.
Oo, kasi para i-computerize natin lahat ng mga files natin, but it's necessary.
Oh. Ang isa pong plataforma ninyo, eh, kung maaari, ang pangarap ninyo, pati ng inyong ama, eh, magkaroon ng sariling bahay ang lahat ng Pilipino.
Oo, yun talaga. Oo.
Mangyayari ba yun sa lifetime natin? Sir, ano tingin nyo?
<laughs> He's the expert.
Kaya naman, kaya naman.
<laughs>
<clears throat> Kaya itama lang natin ang policy natin, pero hindi naman imposible yan. Ngayon nakikita ko ngayon, base sa nalalaman ko ngayon, kaya naman. Mahihirapan pero kaya.
Kayo po, anong... Well, ang gobyerno ngayon, meron tinatawag na 4PH, eh, yung programa sa pabahay.
Yes. Pabahay.
Kaya lang, mukhang hindi sila makapag-engganyo ng mga kontratista dyan, gawa nung turnkey yata eh, no? Eh, alangan naman, sabi siguro ng kontraktor, gagastusan ko lahat, sa kanyo ako babayaran pagka natapos ka ng buo.
Mm. So again, so yes, so the government does have their housing program.
Mukhang may problema dun eh.
So what we need to look Into is kung efficient ba yan and dapat affordable.
Mhm.
Hindi pwedeng mahal kasi nga you're going to be helping people get homes, pero kung yung hulugan naman nila dahil mahal yung pagpapatayo or mahal yung project cost ay mataas, hindi rin magiging, it will defeat the purpose of giving murang pabahay, hindi ba?
Mm. Mm. Opo.
So actually, because our lives have been in housing, it's really about making the homes good quality, pero they cost less. So, yun yung mabibigay natin, di ba?
Mm.
And then, like what my dad said, in terms of allowing other Filipinos to buy their own home, we need to have policies like lower interest rates that make it easier and quicker for yung mga kababayan natin na makabili ng bahay at mas madali at mas mababa yung presyo.
Taas na interest rate natin ngayon, sobrang
Yeah.
Opo, masyado nga pong mataas.
taas.
Okay, ito ang tingin ko, ito pinakamalaking problema ng administrasyon, presyo ng bilihin.
Oo nga.
Dito, mamamatay, mabubuhay ang administrasyon if they are not able to solve the problem of affordability sa pagkain, ano po.
<laughs>
Lalo na sa bigas. Yan ang bakbakan ngayon eh, bigas eh. Sabi nga nila, kung meron na isang magaling na opposition leader na pupukpukin lang, puro bigas lang araw-araw ang sasabihin, sisikat yung, nabigyan ko pa ng tip yung mga opposition, ano.
Oo.
Yun lang ang gagawin niya araw-araw.
<laughs>
Pagising niya, puro bigas lang sasabihin niya.
Oo.
Paano ba natin masosolve ang problema sa bigas? Kayo nga po muna, baka meron kayo tinatagong remedyo dyan.
Oo nga eh.
Alam mo ba, for example, sa interest rate, ang taas na interest rate natin eh.
Mm.
Sinasabi natin na imposibleng ibaba yan. Hindi pwede ibaba yan. Eh, policy lang ng gobyerno yan eh.
Mm.
Pwede namang ibaba.
Opo.
Pero pagka ganyan kataas, talaga namang maraming mga nawawalan ng trabaho, maraming mga, at iba, konting industry lang ang nakikinabang dyan.
Mm.
Nakita natin na malalaki income ng mga bangko ngayon. Siyempre sila masaya ngayon eh, dahil mataas ang interest rate.
Mm.
Pero yung mga ganyan mga may mga policy tayo na pwedeng gawin na magpapamura ng mga bilihin.
Mm.
Kailangan lang, desidido tayo.
Mm.
At yun ang ilalagay natin sa ating kaisipan. Hindi, may mga policy tayo na hindi masyadong bagay para sa pagbaba ng mga bilihin.
Mm. Kumbaga hindi siya maliit na kailangan pulisiya.
Kailangan pangkalahatan ng
Macro, oo.
Mm.
approach mo dyan eh.
Opo.
Pwede naman.
Mm.
Hindi ko nakikitang mahirap solve yung problema ng bilihin.
Mm.
Kung talagang iisipin mo lang.
Mm.
Hindi naman mahirap.
So sa taas pala talaga ang decision making.
Well,
Policy
In policy.
issue po ito eh, no?
sa mga gumagawa ng policies, marami naman sila eh.
Opo.
<laughs>
Opo.
Sa taas lang sila.
Tama, ng NED, may economic team, may agriculture.
May mga ganon, no? Pero Dapat lahat, coordinated tayo lahat. Kailangan ng policy natin magbababa ng presyo.
Katulad po halimbawa nung bago ko lang malimutan, ano, ibinaba ng 20% ang tariff sa bigas, imported rice. Pero hindi naman naramdaman ng tao. That was July last year pa yata inumpisahan. Kalahating taon na, hindi naman bumagsak yung presyo ng bigas gaya ng inaasahan. Eh, sa ba problema doon? Di ba kailangan ng pambambu doon?
You know, one of the things that nakikita ko with in terms of lalo na yung sa bigas, yung presyo ng bigas.
Oo. Mm.
Kaya one of the things that keep it high na dapat i-address natin is yung mga traders and yung mga middlemen that are benefiting because nakakabili po sila ng bigas na mura from our farmers.
Mm. Mm. Mm.
So talagang nahihirapan yung mga farmers natin kumita, pero nasa kanila po, tapos ibibenta nila ng mataas na presyo or isusstore nila.
Mm.
And again, this goes back to, meron naman tayong batas, yung Anti-Economic Sabotage Law, na talagang na pinipenalize naman sila.
Mm.
Kaya lang, hindi naman, wala pa hanggang ngayon na napoprosecute na mga traders or middlemen na talagang nagpapahirap and nagko-contribute sila sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na sa bigas.
Mm. Mm.
So, dapat ma-address natin yan para kahit papano mapababa natin yan. And of course, ang long-term solution natin to food security is dapat talaga empower natin yung local production natin, di ba?
Baka dapat may magsasabing ilabas nyo yan,
Yes, oo. Oo.
Oo, <laughs> kailangan, oo.
mga bigas na yan.
Di ba?
Opo. Political will.
Yes, yun talaga kailangan natin.
Political will. Opo. It's a matter of implementation. May batas eh, no?
Meron, marami talaga pag lahat ng mga problema na minimension mo, naaalala ko, may ganyan na eh, may ganyan na eh. Kaya lang, yun nga, it is in political will and it is also in implementation.
Mm. So kung po siya, no? Eh, problema ng executive on one hand, pero sa mga congress people naman, meaning legislators, meron naman kayong oversight functions na pwede niyong gamitin kung nandiyan po kayo.
Yun. So, kailangan actually magamit yun and to ensure na talagang may implement. Kasi again, marami tayong magagandang laws. And marami na, matatalino yata tayo, eh.
Opo.
Naiisip na natin yung solusyon, hindi lang natin magawa.
Opo, naku, eh, maraming salamat po sa inyong oras na binigay niyo po sa amin.
Yes. Yes.
Sir, isang tanong ko na lang. Hindi na ba kayo tatakbong presidente?
<laughs>
Hindi na. Eh, hayaan mo na si Camille. Pero nalulungkot lang ako sa maraming mga nangyayari na nalulungkot din ako sa nangyayari sa atin. Siyempre, hindi naman tayo masaya.
Nasasayangan ako. Hindi naman ganun kahirap kasi. Konting ano lang.
Parang may gusto pa kayong sabihin, sir.
Hindi na, hindi na. Okay na yun. Ang ating,
<laughs>
si Camille ang ating dapat interviewin.
Parang iniintay ko po yung
Wala, wala.
Sir, salamat po sa inyo. Ma'am, kausapin niyo po yung ating mga kababayan. Bakit kailangan po naming iboto si Camille Villar?
Alam niyo po, naniniwala ko na ngayon sa Senado, kung pagpapalain na tayo, dapat talaga meron na tayong mga bagong mga pananaw, new ways of doing things, and yan po ang nais natin dalhin. Kailangan gumagawa tayo ng batas na angkop na sa panahon or bagay sa time na ito. And I also want to be here to show the people of my generation, yung mga millennials, yung mga kaedad ko, na panahon na para maging bahagi tayo ng solusyon. Hindi na enough yung natatakot tayo tungkol sa future natin. We're old enough to do our part, to take action.
Yeah po.
Kaya natin yan. Pwede na tayong mag-contribute. Hindi lang natin ayusin yung buhay natin, kundi makakontribute tayo sa bansa. And kaya-kaya natin to do it together. So, my being there, I wanna show to my fellow millennials na kaya natin to. And now is the time to do our part, to not just think of ourselves and our lives, but to think of the rest of the country and to be part of the solution.
Maraming salamat po, Ma'am Camille.
Thank you. Thank you.
Good luck po sa inyo. Sir, thank you so much po sa pagkakataon na to. Nako, mga kababayan, bitin po ako dito sa interview na to kasi pambihirang pagkakataon.
Maraming salamat din.
Dapat yata pinaghiwalay ko sila pero it's really an honor na sa iisang pagkakataon ay nakausap po natin ang Senate President Manny Villar at si Congresswoman Camille Villar. Muli po, maraming salamat sa inyo hanggang sa susunod na edisyon ng Tapatan, the 2025 Candidates Interview.